Hello mga Karelax, magandang araw sa inyo po lahat dyan. Nag-check ako ay wala pa akong napansin pa na mayroong itlog. So ngayon susubukan ko mag-mating sa pamamagitan ng ganito. Relax, no? Yan, ilalagay ko po sila dito para sila lang dalawa o tatlo magkikita-kita kasi dito sa pond ay medyo malawak. So susubukan ko po mag-mate sila dito. So kasi nakikita ko sa video sa YouTube na di ba nilalagay nila sa aquarium sa maliit na space. So yan, sa akin dito yung lumang labador pinutol ko tapos nilagyan ko ng butas-butas. Yan. So yan mga Karelax, no? Huwag kalimutan mag-subscribe. At yan, umpisan po tayo mga Karelax. Yan, mahirap. Mahirap ka-relax pag ikaw lang mag-isa, walang naghahawak ng video. So ito ay isang female. Yan. Papakawalan ko muna dito siya. Nakasipit siya eh. Yun. Nakahuli ako ng male. Yun. Tingnan nyo. May red siya sa claw niya. Saka yun ang palatandaan, no? So lalagay ko dito. So ito na mga Karelax. Nilagay ko na sila sa isang maliit na space. So tatlo po sila dyan. Dalawang female at isang male. So yan. Sinubukan ko mag itong klaseng pag-mate nila, no, sa maliit na space. So tabayan na lang natin kung successful ba yung pag-mate nila. At sana kung ano mabuntis na po yung mga female na crayfish ko. So yan, no? Sa susunod ulit na video.